Pag-video.
Hmm?
Tagilid.
Tagilid ka?
Tagilid.
Okay po.
Airplane mode na lang muna.
Saan yan? Sa nanay?
Sandali ah.
Baka may tumawag eh.
Sa pa kayo galing, sir?
Sa ano sir, Tala, Caloocan, dyan lang.
Ano nangyari kay sir? Ba't tabingi si sir?
Ano sir, may binuhat po ako medyo mabigat. Pumutok yung dito ko sa likod.
Lumabot.
Oh, parang ano siya, parang tumunog siya eh.
Hoy.
Oo, ako na bahala.
Ito sir, yung second set, third session.
Kailan ka na dali?
Si madam. Ah.
Sir,
Kailan ka nagbuhat?
Ah,
kahapon lang.
Kahapon lang?
Oo.
Ang bilis ng ano, no?
Masakit
Bago lang pala ito.
pero lagi ka nang sumasakit, di ba?
eh, sabi ko. Oh, dati talaga may ano dito, may lamat, may parang, oh, may warning na dati.
Ah, ano na, may warning na noon.
Kasi
Tapos,
Pero,
kabataan ko kasi mahilig kasi ako magbuhat talaga.
ngayon na
kasi tumubingi ka agad si sir kung kahapon lang, medyo ano ka pa niyan, iinda-inda pa lang.
Medyo,
Pero sa'yo, nakagano ka agad eh. Tayo ka nga.
sobrang kirot na siya.
ano to?
Sobrang kirot.
Oo.
Makalakad naman ako.
Kirot tabingi.
Tabingi ka
Tagilid oh.
Mm.
Eh, may dahon-dahon pa. Okay.
Nilagyan ko kagabi ng ano sir, pampawala ng ano.
Sige, higa kang patagilid. Yan, masakit yan dyan.
Mm.
Ano sir?
Yan, masakit yan.
Masakit sir eh.
Kabilang side, sa kabilang side ka tumagilid.
Ay, ito masakit sir.
Mas masakit lalo.
Oh, mas masakit lalo sa kabila.
O sige, tagilid ka sa tuwid. Dito ka tumagilid. Masakit talaga.
Kahapon lang daw.
Masakit po sa kabila, masakit.
Sige, dyan lang muna.
Pero tagilid na agad yung katawan ni sir.
Mga tandaan nyo mga ka-3M, pag yung 3M massage is wala sa 600,000 followers, hindi po ako yan. Maraming gumagaya sa atin eh. Parehas ng ano ko. Nakikita nyo naman, wala mga upload na video eh. Wala mga upload na video, mga picture lang. Hindi ako yan. Tandaan nyo, 600,000 plus ang followers natin. Tsaka pag sinisingil kayo, magduda na kayo dyan, sigurado. Yung pipilitin kayo. O, no, nakabook na kayo. Bilisan nyo na mag-book kasi ano, kailangan magbayad na kayo. Huwag kayo magbabayad sa online. Fake yan. Sigurado fake yan. Kailangan makita nyo ako ng personal. Pag hindi nyo ako nakita ng personal, nakapagbayad kayo. Magaling na rin. Binubook na kayo ng araw eh. Hindi ako yan. Wala. Maniwala kayo.
Kabisado na galawan dito.
Kabisa, kasi malamang galing na yan dito. Basta yung mga scammer na yan. Maniningil ka agad yan. Pag siningil kayo sa GCash o sa online payment, pwede nyo nang pagmumurahin yan. Hindi kami ganyan. Kailangan makarating kayo rito. Pero pag kayo nga, sinisingil kayo kagad, VIP, nakabook na kayo, baka ano, pinipilit kayong Hindi ako yan, hindi po ako yan.
Ayan, dito po, ayan o. Makikita nyo po sa followers dito, ayan o. 681K, yan po yung legit. Hindi po yung ilang piraso lang. Yan, sa mga nakakanood po. Double check nyo po sa comment yung profile.
Sasabayan kasi kayo niyan eh. Sasabayan kayo niyan.
Yan.
Biglang magko-comment. Tapos mukha ko. I-view nyo muna yung profile.
Yan. Pag nakita nyo pong ganyan, yan. Legit po yan, yung 681K followers. Yan, kay Master 3M po yan.
Tsaka ang daming videos. Kung re-review nyo, napakaraming videos. Pag walang na-upload na videos, hindi ako yan.
Oh. Tsaka everyday po yan, may upload yan. Kaya makikita nyo legit yan, everyday po may upload.
Huwag mo lalabanan ah. Sige lang, hayaan mo lang.
Oo. Relax lang.
Yun. Okay, kaya ka. Kaya ka. Pasingawin mo lang muna. Masakit? Ganyan? Position, okay lang.
Hindi naman, master.
Okay lang? O sige, pasingawin mo lang muna.
Okay lang, master.
Naramdaman mo may tumunog?
Oo, master.
Hayaan mo lang muna makasingaw. Para gumapang yung mga dugo. Yung ganyan kasi, pagka gumanyan, tumabingi ka kagad, ibig sabihin, pumutok kaagad yung ano mo niyan. Gaya ng sabi mo, may warning-warning na yan before, di ba? Kumbaga, sumasakit-sakit na yung balakang mo.
Oo, sir. Balakang.
Kahapon, bumuhat ka ng mabigat.
Oo, medyo mabigat.
Pumutok na po yun. Dati kasi, warning na, parang may mga partial ano na yan. Parang may mga ang tawag kasi ron, disc bulge. Disc bulge ang tawag doon eh. Tapos, pagbuhat mo kahapon,
Oo, ganun nangyari.
collapse ka agad yun.
Sakit.
Ah, nakaganto ka di.
Ah, ganun. Oo.
Hindi, paano ba?
Hirap ako pag dito, master.
Hirap ka sa pagganto.
Oo, pag ganito.
O sa kaliwa ang putok. Hindi.
Relax mo.
Dapa ka na. Dapa ka na.
Dapa na.
Okay. Tapos, 3 to 4 days, diretso na yan ulit. O 4 to 5 days, diretso na ulit yan.
Sakto mo yung mukha mo dyan, sir.
Shoot mo yung mukha mo.
Balik na ulit sa dati.
Oo.
Gilid mo lang.
Laki kasi ng tama kaagad, oh. Yan yung mga sobrang bigat ng binubuhat.
I-straight mo nga yung katawan mo.
Sobrang bigat na binubuhat, tapos, kumbaga nakatagilid siyang bumuhat. Pero kung pag ganito ang buhat niyan, katulong yung legs, hindi gaganyan kaagad yan.
Kaya,
Pag mga hindi balance yung pagbuhat nyo, talagang sasakulin kayo niyan.
tabingi.
Laglag mo lang katawan mo. Yan. Oroy, massage mo to, Roy. Tapos.
Yeah, sir.
Kaya ka.
Yeah.
Dapat pala nag-short ka na maluwag.
Taas mo itong balakang mo, sir.
Konting tiis lang.
Okay, baba.
Aw.
Sa ayan, 4 to 5 days, straight na ulit yan. Makikita nyo.
Mm.
Straight na ulit yan. Tapos mamaya yung pain niya. May pain pa pero bearable niya na. Kumbaga, kayang-kaya niya na.
Pero pwede ba siya uminom gagamot? Wala naman. Wala na.
Kung mayroon po sa inyong reseta na gamot, inumin niyo po kasi prescribe ng doktor yun.
Ah.
Safe po yun.
Mm.
Pero ako, hindi ho ako magbibigay ng kahit anong gamot sa inyo. Kung meron akong nireseta sa inyo, mas makakatulong kasi yun.
Mm.
Okay, inhale. Sir, relax lang. Sige, lakasan mo. Yun, exhale. Down. Yan. Sa inyo, kung nagpa-check up na kayo, binigyan kayo ng reseta, mas siya kasi yung magbe-benepisyo nyo. Mas mabilis siyang gumaling. Na-align na. Tapos syempre yung nerve niya namamaga.
Wala pa siyang check.
Ay, wag na. Wala kayo. Wala pa siyang check up. O wala kayong iinumin na gamot. Wala naman pala kayong binigay sa inyo. Magpa-check up kayo, pag binigyan kayo ng reseta, dun nyo pala kayo, ano. Okay?
Ah,
Pero kung wala kayong gamot-gamot na binigay ng doktor, wala. Magpa-check up muna kayo bago kayo mag-take ng mga kung ano-ano. Baka lalo siyang... Kasi ito, sure yan na na-damage yung nerve niya. Tsaka yung, kumbaga, yung disc niya kasi pumutok yan. Mas mabilis maghilom kung naresetahan kayo. Okay? Sige sir, try mo umupo. Tapos, pagising mo bukas ng umaga, tayo ka. Tayo, tayo. Harap ka sa akin. Pagising mo to bukas ng umaga, kung kaya mo ha. Tingnan.
konti-konti.
Sige.
Medyo dahan-dahan.
Yan. Medyo yumuko ka, medyo yumuko ka. Lakasan mo. Kabila, kabila.
Kabila. Yan.
Paganto, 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 paganto.
Siguro masakit.
Sige, straight ka ng konti. Yan. Para bang ganito, kailangan,
Ganun.
Ah, nakaben.
Patalikod.
yan, kabila.
Dito.
Yan, kabila.
Paharap.
Yun. Okay na. Upo ka. Upo ka. Okay na yun. Basta mo tagisa lang.
Mm.
Tingin pang ano. Bukas niyan hanggang 4 na araw, balik ka na niya sa ano. Ngayon kasi talagang kahapon lang.
Mm.
Para ka lang natapilok ngayon. Yung pamamaga, kinabukasan talaga ang pinakamasakit. Tsaka pag magbubuhat kayo, tandaan niyo, pag magbubuhat kayo, huwag yung ganyan. Huwag yung nakauna isang paa.
Mm.
I-balance nyo para yung legs nyo may tulong. Okay, lalo ikaw.
Naputukan ka na. Hindi na ano to. Kung ba, lakad ka, dito ba ulit? Okay naman, kumbaga, na-relief na.
Oo, medyo
Meron na, ano na.
Sige, basta, yun lang. 4 to 5 days, Martes, kung wala pa, ay kung meron pang ano, bumalik ka lang dito. Pero kung wala na, huwag ka nang bumalik. Okay? Tanda mo yung buhat, ha?
Oo, master.
Sige. Okay, ingat kayo.